Hi guys. Ayan. Ang layo na ng narating natin. <laughs> Ayun, nandun si Aiman. Diyan kasi si Aiman nakikipaglaro sa kaklase niya. Wala naman silang pasok ngayon. So, sinundo ko kasi kakain na kami. First time ko ulit nakagala dito, guys. Tagal ko hindi nakapunta dito. Doon sa may bahay na blue, ayan. Ay, sorry. Basta yan. Eh, yan yung isang pagilingan dito ng palay. Tingnan niyo yung ibon, no. Ayan. Nagbilad din sila dito ng mustasa, oh. Hinayan din dyan, oh. Iba-iba klaseng tanim. Yan. Halos ganito talaga yung makikita mo dito sa gilid-gilid, guys, oh. Magawa ng mga ganyan. Para panggatong.
ओ, एकछिन यहाँ के भने?
Tingnan niyo dito. Hey! <laughs> O, tala! Yan yung bahay ng biyenan, ay, ng kapatid ng biyenan kong lalaki. Ayun siya.
Guys, nilagay ko na dyan yung gulay, ay yung onion. Onion, at saka nagkuha na rin ako ng konting patatas sa kwarto. Kasi yung patatas kabilang kwarto namin nilalagay. So, nanguha na ako ng konti at nilagay ko dito. Yung sili, nilabas ko na lang din. So, okay naman kahit, okay naman talaga, actually, okay naman talaga siya kahit hindi, wag mo ilagay sa ref. Kasi malamig naman dito, winter naman dito. Kasi nung pagkarating ko kasi yung namalengke ako is, pagkarating na pagkarating ko is, inayos ng biyanan ko yung mga binili ko. Lagayan na ito, yun. Siya yung nagpasok nito sa ref. So, hinahayaan ko lang naman din siya. Ayan. Ang laki no, ng ano no, luya. So, ayan. Ito lang naman yung bili ko na luya. Konti lang talaga. Ayan. Oh. Nalagay ko na dyan. Pero yung mga gulay, kasi hindi ko pa naano sa plastic, guys. Kung mamaya ko pa yun ayos-ayusin. Dito naman, ito yung mustard na yung inano namin doon sa kabilang bahay, yung mano-mano namin ginagawa, guys. Binilad ito kahapon ng biyanan kong babae. And then, pinilian niya ng mga itong tawag dito, oy, yung mga may, ito kasi may mga batong konting mga namimix ba. Kaya ginawa niya ito kahapon. Pinilian niya na ng maigi, nilinisan niya. Binilad niya sikat ng araw. Tapos mamaya dadalhin niya daw ito sa ano, sa pagilingan para magawa ng mantika. Siguro sa ganyang kadami is aabot ng ano, ng isang galon. So sana makaabot siya ng isang galon. Pero okay lang kahit huwag umabot ng isang galon. Basta at least may maano ka. Kaya hinanda <laughs> ko na yung ano nilang mga bata, tambayan ng mga bata. Pag nagkakape dito sila uupo. O, ayan, banig. Tsaka yung ABCD naman, nilagay ko na lang talaga dyan para huwag mapunit kasi pinano ni RJ eh. Minsan nag-aagawan silang tatlo. Eh, hindi naman silang tatlo. Sila Arin at si RJ. Nag-aagawan yan sila talaga. Kaya minsan ginaganyan ni RJ ba. Kaya ginawa ko, ay pinadikit ko dyan. Oh. Tapos, minsan dalawa yung nilalagay ko na banig. Yan, at saka dito nilalagyan ko. Diyan ko na nilagay para once pag sila dito nakaupo, eh, mag-ano sila dyan, magbasa-basa sila dyan. Yan.
Dumating na si RJ, galing nanguha ng gatas. Sinirado niya yung pintuan, nandun siya sa loob. Kasi gusto niya yung tanggalin yung jacket niya. Sabi ko, huwag niyang tanggalin. Kasi nga malamig. Hindi talaga, hindi, ayaw niya mag-jacket, ayaw niya mag-bonnet. Gusto niya na, yung alam niyo yung makapal lang na sweater, yung ganun lang. Pero ayaw niya yung jacket na makapal. Nahirapan siguro siyang gumalaw dahil malaki kasi si RJ, mataba si RJ. Hindi naman masyado, sakto lang. Kaya yun, nahirapan siguro siya sa jacket na makapal. Mamaya po ulit, guys. Hi guys, magandang hapon. So, yung mga dalagitaan dito lahat. Kasi wala silang pasok bukas, 2 days silang walang pasok kaya dito sila lahat. Tignan niyo doon na, nagsunog. Nilinisan nila yung banda doon, diyan na side, tapos nagsunog sila, sinunog nila lahat yung ano. Keba! Ha? <laughs> Hindi na sa auntie. Punta sana ako kay auntie sa likod. Tapos na. Eh, sa lala auntie. Maaon lang sa banit yun. <laughs> Auntie nga sa auntie. Ajor, take kayo na. Bago kasi siya, nung papunta pa si auntie doon, is tinawag niya ako, "Jambari," ano, sabi niya, "gawa, videohan mo ako," sabi niya ganon. So sabi ko, nag-ano pa ako ng, ano, saglit lang auntie, punta ako, igisa ko muna tong lulutuin ko, tapos hinaan ko lang yung gasol, tapos punta na ako sa iyo. Tamang tama, pagpunta ko, andito na siya. <laughs> Diyan din gumagawa din si auntie. Oh. Dinala niya na yung mga sako. Nagtanong ako sa kanya kung hindi na ba siya gagawa ulit. Sabi niya, dyan sa likod, hindi na muna daw siya gagawa sa ngayon. Kasi, doon sa itaas din is may ginagawa din siya. Tingnan niyo si Arin. Doon si Arin, doon si Jano, si RG. Nagpainit sila doon. So, don't worry guys, kasi si RJ hinahawakan naman ni Jano. Kasi naglinis kasi sila doon eh. Kaya sinunog nila lahat yung mga basura nila doon. Yung mga ganito ba? Hindi yung totaling basura, yung mga ganito talaga. Kasi tataniman daw nila yan dyan banda <coughs> ng gulay, onion. So yun guys, hanggang dito na lang muna, bukas po ulit. Bye bye po everyone. Diyan na si Arin.
Andod buntag. Ang sulatan ako yung homework na ko.
Ugma na lang kay may klase 2 days.
2 days?
Duha ka adlaw.
Duha ka adlaw?
Duha ang gulay kamasi?
Wala silang pasok ng 2 days. Bukas at ngayon. Ay, bukas at basta 2 days silang bukas, yung start bukas wala silang pasok. Si Aiman hindi pa na umuwi. Tignan niyo, oh, pagabi na. Alas 6 kapin na. Gitawagan naman namo ang principal. Tinawagan na namin yung principal namin ng biyanan kong babae. Tinanong kung bakit hindi pa rin nakarating si Aiman. Sabi daw nila nasiraan daw yung bus na school bus nila Aiman. Kaya ang ginawa ng principal is sinundo niya yung mga bata. So pauwi na daw. O sabi naman ng principal na huwag ko kayo mag-alala kasi so sinundo ko na yung mga bata. So, humingi naman ng pasensya yung principal kasi nga nasiraan nga yung bus. Hindi naman din in-expect na masiraan yung bus. Oh, yun. So guys, hanggang dito na lang muna po. Bukas po ulit. Bye-bye po everyone. Thank you, thank you, thank you so much po for watching. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye. Good night.